Welcome to my vlog. Anong pangalan sini?
This is whitening, ako ng collagen glutathione. Whitening in just 7 days to 14 days, 2 weeks.
Maano na makuha ng dark spot, dark spot.
Nakatanggal siya ng dark spots, melasma, yes. Even mga skin problem like mga alap-up, yes, mga itong maliog sa bata.
Amo na siya, oh.
Yes, ma'am. Pero manami niya, may cold mo sa ref, chiller. Ibabad mo na siya, ma'am. Tanggalin niyo, ma'am, mga dark spots.
Collagen, anong glutathione?
Di ba, as a vlogger, di ba? As a content creator, dapat good looking for me, di ba? Ay magkadto sa camera, kundi confident, di ba? Manami na siya, ma'am. Ihi lang po sa bana mas magawsi mo. <laughs>
Sana all. <laughs>
No? <laughs> Sana all.
Para sa mga batanon eh. Sa mga may edad.
Yes. Biskan sa oldies, ma'am, may edad, may araman, pwede sa edad. Kaya iba, kung magkakaedad ka na, ma'am, gagawa na sa aging. Pero kung ga-take ga, kung ka, ma'am, gahatag attention sa self mo, gina-prevent yung mga signs of aging, di ba? Basta kung ma'am ng, kung ba, ang tawag na, beauty conscious ba? Di ba? Kita mo na ba, may mga edad na, wala pa Japon kuan. Gabato ang Japon. Ang product actually, ma'am, is approved siya, ma'am, FDA. Approved siya, ma'am, ni dermatological tested ni Vicky Belo, dermatologist.
Akabikibil, wala si product.
Yes, ma'am, may picture. Ah, di siya. Di. Picture ko din niya. Ah, siya. Yes. Look, guys.
Tingnan natin ang result.
Yeah. Hmm? Na. Kilala mo si Ma'am Maricar?
Ano ka dito?
Ang tag-iya sang kwan sa may kando, sa may hallway, di ba? Sa pagkada. May tag-iya sang karinderya. Amo na ko sa Milas Maya.
Sa phase 1, kung sa di ka 3.
Pekas. No, ari. Diri sa old, ano? Amo na ko sa Milas Maya.
Pila ka adlaw iya kwan?
Pa-deliver subong, pa-deliver. Kwan pa lang, mga 3 weeks pa lang.
3 weeks pa lang.
3 weeks pa lang. Tissue, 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 tissue.
Try natin.
Tissue mo.
Mare rin.
<laughs> Atong ba? Ah, tissue.
Ito to. Makatong to hatag sa imo.
Ako na lang sa mo. Ako na. Thank you, tita. Oh. Ma'am, idea lang, ma'am, sa Watsons. Sa Watsons, ma'am. 1699.
Oo.
Ngayon, naka-promo siya, ma'am.
Naka-promo.
799. Free na siya ang isa.
799 na lang.
Yes. Ang first mo na ang refill, free na siya. Wala kabayaran. Check. Ma'am, oh. Ihi lang yung poison bala mo sa imong gabsi mo. <laughs> Ma'am, ang the best investment sa sarili, ma'am. Di ba? Ang the best investment.
Sana all.
Yes, hindi kaya ma'am, kung kiti, before ka magpalipay sa ibang tao, ma'am, dapat sa sarili mo, anay. Ang unahon, di ba?
Oo naman.
Check to, ma'am.
Oo.
Ma'am, tanas piyo. 7 days, 11 days, tanggal na siya, ma'am. Mark my word.
Nakuha na?
Yes, ma'am.
Hindi.
Gamay na lang bilhin.
Meron pa?
Ah, di ba? Gamay na lang.
Yeah, diba?
Pakuha sa buling.
Yes, ma'am. Mga dead skin.
Kinakinalang lakto.
Ano pa nga dead skin? Dead skin, dry skin.
Ang dire.
Oh, ma'am, ibabad mo siya mo. Na pimples.
Kinahanglan ibutang ni sa
Nagkon. Ibutang, ilagay sa chiller, sa ref.
ref. Tapos
Before mag-sleep, ma'am, lagay ka. 3 to 5 minutes, scrub, banlawan.
Banlawan sa tubig.
Yes, ma'am. Lamig-lamig na siya. Ara sa cold sa ref, chiller mo siya doon before ka magtulog.
Parehas na sila ni?
Oh, same lang sila. May free na siya isa, ma'am.
Ay, mga
Free na siya isa, diba? 799. Pares, ma'am, kay Ma'am Maricar.
Ay, mahal gali.
799, free ang isa. Free na siyang isa. First mo na yung mga refill, free, ma'am. Ma'am, pag wala effect na, ma'am, within 7 days, gaan ta ka assurance, ma'am. Picturing ID ko, ma'am. Ibalik ko ang kwarta mo. Money back guarantee kay ma'am pag wala effect, wala improvement. Pa-picture lang ko ng ID ko.
Oh.
Hi, guys!
Kung di ko no probe, pwede mabalik.
Yes.
Sino pangalan mo?
Joseph.
Oh, shout out kay Joseph. Nagmino, nag kuan sa ako na Demo.
Demo. <laughs> Ma'am, expiration galing buwas na, okay lang.
Ay,
Joke lang. <laughs> 2029 pa, makabata ka pa na isa. 2029 pa?
Expiration sa February.
Ito na guys, pagkatapos apply sa
Ah, hindi gali.
29 ba?
aking mukha, binanlawan ko ng tubig at nalagyan ng
October 2029.
4 years pa.
habon at binanlawan.
Makaapo ka pa na.
At maganda naman ang result, feel fresh at malambot ang balat sa aking mukha.
Smile.
Ang nag-demo si Joseph Didoro.
Didoro.